Ay, good morning guys. So, today is November three. Okay, so ito yung ating si Red Velvet. Nanganak siya noong October thirty. Isang painted dappled. Ayan o. Ala, alam mo kung ano nangyayari eh. Tutulog lang pala. So, Gemelina at saka Madre Cacao muna ang ating kinumpay. Hmm, yan. Ang hirap pagka medyo nag-uulan-ulan na naman. So, ito ngayon ang ating pinupurga ng pagkain, si Jamie. Bukod dun sa ating nagpapadede, ito si Jamie ating uh, sinasagad din sa pagkain kasi nga siya ay buntis. Ay sorry, si Ruby pala, si Ruby. So pag buntis, hanggat maaari, sagad-sagad kami sa pagkain nila. Nang sa ganun, paglabas ng anak is healthy. So tulad na ito ni Red Velvet, yung anak niya ay napakalaki. Ngayon, no, three days old pa lang, pero kulang-kulang limang kilo na. Di ko, di ko lang sure ah, kasi baka limang kilo na yan. Hmm. Okay. Uh, bukas, Monday, pang umagan tayo, four days. So, sa silage muna tayo. So, umaga tayo dito, mga five thirty, andito na tayo. Okay. Inabot na kami ng asawa ko ng ano, ng ulan. Ay nako, pahirapan na naman to sa pag-uwi. Basa na naman. But anyway, ganyan talaga, part ng magkakambing yun. Mababasa, mainitan, but consistent dapat. Okay. So, kamusta kayo dyan guys? Kamusta ang ating mga alaga ba? Okay. So, dito, uh, halos one week na puro mainit. Ngayon lang ulit umulan. Okay din, kahit pa paano mabasa yung mga damo para tumubo-tubo ulit na maayos-ayos. Okay. So may stock pa rin tayo dyan silage. Tsaka nandiyan pa rin yung mainitin kong ulo na asawa. Kaya yan. Ito lang update natin ngayon guys dito sa ating mini goat farm. So, isi-share ko sa inyo dito kung paano ko pinanganak si Red Velvet. Pakita ko sa inyo. Malaki, malaki yung anak niya. Ang pangalan nun guys ay si ano, si Brew.
Okay. Konting tiis pa, February. Sabay-sabay na kayong papaistad. Basta ganon. By December next year, makabawi-bawi naman. Okay, so yun lang guys, update natin dito sa ating mini goat farm. Uh, hanggang sa muli guys, paalam.
Oo.
Eh, pero ma'am, basahan niya natin ano.
Tuwing uuwi kayo, ano?
Hindi, may basahan tayo doon. Ayan o.
Nasaan? Pero mo, mami. Pero mo, kuha mo na. Ma'am, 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 basahan yung basahan dilaw.
Wait lang. Oh, hawakan mo. Nagbibideo ko.
Hindi, pero.
Ah, ah, video mo muna. Ah, kukunin ko lang.
Hindi ko rin naman ito mahihilat, ano.
Ah, basahan.
Yung dilaw.
Meron na, ate! Wag na! Tsaka na lang. Kaya mo lang siya. Sanay naman na yan.
Huwag na mag-isa.
Nasasaktan si ano. Wala siya yatang malaki.
Nauna pang ano yung
Galit, sobrang laki ng paa.
Ano?
ang anong paa.
Okay na, may basa na.
Ah, meron na.
Oo.
Ano na kayo?
Ayan, dyan na lang. Gagamitin na lang sa ano yan.
Sa baby.
Sa, sa ano. Hindi ka pa kanina, ah.
Nahirapan siguro malaki, kaya nahirapan.
Malaki nga.
Hindi na, kaya mo yan.
Hilahi.
Wala pa mata, kaibigan.
Bakangkang. Bukaka. Bukaka. Nasasaktan siya di. Ayun. Ay, laki nga. Laki ng mukha. Ala. Anong kulay?
Painted.
Magbabago pa yan. Ha?
Painted?
Ano? Ano, ano? Isa pa ba? Bakit pabusan mo?
Painted nga.
Ha?
Painted.
Parang ruby. Pero mas maganda ano niyan.
Ano?
Laki.
Laki nga.
Nag-aalangan pa ako kanina, wala pang lumalabas. Maya-maya, meron na pala. Pagtalikod ko, kinuha ko lang sa April eh.
Ha?
At basang-basa, pagbalik ko na may paano eh. <laughs>
Painted.
Hayaan mo lang siyang dilaan. Lumabas na yung panubigan.
Oo, una.
Parang nauna nga eh.
Nauna na. Ah, wala na. Wala.
Yun ang nauuna talaga.
Ay, hindi yung inunan pala, wala pa, no? Meron pa, nagalaw-galaw pa eh.
Pati parang hindi pa nanganganak eh, no?
Oh, malaki pa rin eh.
Ang laki ng tiyan.
Lalaki.
Lalaki. <laughs>
Ay, pang-out ka talaga.
Ah, binigyan ng lalaki. Hindi bakla. <laughs>
Pang-out.
Pero kumain na kayo? Hindi pa.
Hmm. Natutul matutulog na nga.
Nakakain ah.
Matutulog na siya. <laughs>
Wala pa yung ano, may ano pa yan.
May kasunod pa?
Wala pa yung ano eh, <coughs> inunan. <coughs> Laki ng mukha di.
Ang lakas ng ulan kanina eh.
Hmm.
Dito lang, doon hindi naman.
Kaya nga, binidyo ko, sabi ni Billy, ang lakas ng ulan yun ah, dito wala, sabi niya. Ay, parang si ano ah. Si Jamie.
Painted. Baka may naman may spot ng dappled yan at parehong dappled yung ano eh.
Malalaman natin. Tingnan mo din lahat.
Yeah. Ang laki ng anak niya, oh.
Pang out to.
Parang si ano, si ano ang pangalan ng malaking uh, inanak dati ni ano?
Ni.
Si ano ang pangalan nito? Hindi naman si Kopi ko yung matangkad ano. Yung matangkad na
Hindi.
Si Vanilla?
kasabayan ni April. Vanilla ba yung matangkad?
Sino ba? Malaki.
Kalimutan ko na din.
Sila Ling?
Oh, parang sila Ling niya.
Hindi, pero itong pinakamalaki ko na paanak.
Pinamalaki to. Ito yung magandang ano na to eh.
No, nahirapan. Naaabang na yun kumakain eh.
Ang tatay nito eh, medyo mahal. <laughs> Pinapasampahan lang doon.
Oo.
Bili ng may-ari doon yata. Bata pa, magkano di?
one hundred plus yan.
Ana?
Ano?
one hundred plus.
one fifty.
<laughs> Sabi mo, mamayang gabi o bukas?
Oo.
<laughs> Pag alis nyo, naiyak-iyak na, tapos naliligaw ako. Sabi ko, sino kaya yung umiiyak? Binilisan ko maligo.
Nakabuka ka na kasi yung ano niya. Ah, nakabuka na. Ay, hindi naman nag, ah, ano, nag, nag-iingay.
Oo.
Laki ng mukha di, Roman nose, oh.
Oo, ganda.
Manong-mana ka sa amo mo.
Oh, yan lang daddy mo. Iwan na kita.
Wala, sayang tayo. Ano mo yung tenga? Naiipit ba yung tenga?
Papasa ko sa'yo yung ibang video.
Hmm? Hindi na.
Ayan. Ah, okay.
Ganyan talaga lagi sa kanila yan.
Ganyan lang pala talaga dapat. Ilutin. Nagalaw pa yung tiyan di.
Nagalaw-galaw pa?
Oo. Ayan, oh. Nagalaw pa. Oh. Huwag mo na, hayaan mo lang. Ilang oras pa naman, di pa nalabas yung inunan eh. Okay lang kahit isa o dalawa. Magand- kahit ano.
Pang-out ka talaga. Backling ka eh. Hayaan mo lang, hayaan mo lang. <coughs> Pang ano to, daddy? Yung nakadahiya. Bakit? Bakit?
Hindi pa rin pumatak eh. Nangangain ko.
Saan pumatak? Ha?
Wala ko talaga ano.
Meron pa yan, nagalaw-galaw pa.
Kaya mo mami. Mm-hmm. Stock up pa.
Nakaluhod na pagdede.